Makalipas ang ilang sandali, lumapit na si Chen Xinyu kay Shen Yuan habang hawak ang isang tasa ng kape. May ngiti sa kanyang labi nang ibinulalas niyang gusto ba nitong tikman ang ginawa niyang kape. Sinabi pa niyang iyon ang unang beses na siya mismo ang nagluto nito. Bahagyang napangiti si Shen Yuan at mahinahong nagpasalamat. Pagkatapos ay agad niyang tinikman ang kape, saka ibinulalas kay Chen Xinyu na hindi ito masama. At para sa unang beses na nagluto ito, talaga namang masarap ang kape. Sa mga salitang iyon, hindi napigilan ni Chen Xinyu na mamula ang kanyang mukha. Ramdam niya ang pagbilis ng tibok ng kanyang dibdib habang mahinahong sinabi kay Shen Yuan na natuto rin siya kung paano gumawa ng American style na kape. Pagkatapos ay bahagya siyang ngumiti at maingat na nagtanong kung gusto rin ba nitong tikman iyon. Tumingin sa kanya si Shen Yuan, at sa banayad ngunit seryosong tinig, mahinahong sinabi na huwag na muna dahil baka hindi na siya makatulog ngayong gabi. Sa narinig na iyon, napahinto si Chen Xinyu at mabilis na nag-isip. Naisip niyang ano raw ba ang sinasabi ni Bayao. Hindi makatulog. Kape. Ah, tama nga, dahil may kape. Napangiti siya ng bahagya ngunit halatang kinakabahan. Kaya dali-dali niyang ibinulalas kay Shen Yuan na babalik na muna siya sa kanyang trabaho. Agad namang tumango si Shen Yuan bilang pagsang-ayon, habang si Xinyu naman ay mabilis na lumayo, bitbit pa rin ang halong hiya at kaba sa kanyang dibdib. Kinagabihan, agad nagpadala ng mensahe si Menhui kay Shen Yuan at ibinulalas niyang naroon na siya. Makalipas lamang ang ilang sandali, nasa loob na rin si Menhui at masigla niyang nilapitan si Shen Yuan. Sa mukha nitong puno ng saya, ibinulalas niyang sobra niya itong namiss. Habang mahigpit na hawak ni Shen Yuan ang baywang ni Menhui, binigkas niyang namiss din niya ito. Ngunit hindi nagpatalo si Menhui. Hinawakan niya ang pisngi ni Shen Yuan, inilapit ang kanyang mukha dito, at may malambing ngunit mapang-asar na tinig na ibinulalas niyang baka hindi naman siya kasing miss nito katulad ng pagkamiss niya sa kanya, hindi ba? Ngunit mahina at malalim ang sagot ni Shen Yuan. Ibinulong niyang paano naman mangyayari iyon, namimiss niya ang lahat tungkol sa kanya. Sa narinig na iyon, bahagyang napangiwi si Menhui at may halong biro na ibinulalas niyang baka katawan lang daw niya ang namimiss nito, hindi siya mismo. Ngunit agad siyang sinagot ni Shen Yuan na ang katawan niya ay bahagi rin ng pagkatao niya, kaya ang pagsasabing namimiss niya ang lahat tungkol sa kanya ay ganap na totoo.
Dahil doon, napapailing na lang si Menhui at ibinulalas niyang sobrang sama talaga ni Shen Yuan. Sabay nun, mabilis na namula ang kanyang mukha habang nahihiyang idinugtong na baka naman pwede itong maghinay-hinay ngayon, dahil baka hindi na siya makalakad bukas. Sa narinig na iyon, ngumiti si Shen Yuan, hinapit siya ng mas mahigpit sa baywang, at marahang binigkas na ayos lang, huwag siyang mag-alala, magiging mahinahon siya ngayong gabi. Makalipas ang kanilang masayang gabi, sumapit na ang umaga. Pagmulat ng mga mata ni Shen Yuan, napansin niya ang isang sulat na iniwan ni Menhui sa gilid ng kama. Agad niya itong binasa, at nakasulat doon na, "Shen Yuan, baby, matulog ka muna ng kaunti pa. May mga klase ako ngayong umaga kaya mauuna na akong umalis." Sa nabasang iyon, napangiti si Shen Yuan. Naisip niyang karaniwan ay sobrang possessive ni Menhui, pero ngayong hindi man lang nito nabanggit ang tungkol sa usapang startup base, tila nagbago na ito. Naisip niyang mas naging kalmado at mas matured na talaga ito ngayon. Habang bumabangon siya, ibinulalas niya sa sarili na maganda ito. Pagkatapos, sinabi pa niyang panahon na para tingnan ang Jingfu Health, ang kumpanyang ibinigay sa kanya ng Daddy System. Pagsapit ng hapon, nagtipon ang mga matataas na tao ng Jingfu Health sa opisina. Habang nakaupo ang CFO ng kumpanya, si Sister Liu, napaisip siyang 2 araw pa lang ang nakalipas nang mag-cash out at umalis ang dati nilang boss na si Shi Wenquan. Ngayon, paparating na ang bagong boss kasama ang sarili nitong team. Naisip niyang baka kailangan na nilang mag-empake anumang oras. Kasabay nito, naisip naman ng general manager ng Jingfu Health kung sino kaya ang unang tatanggalin ng bagong boss. Sa mga sandaling iyon, dumating na si Shen Yuan, kasabay si President Xi. Sa nakita ng tatlo, hindi nila napigil ang magtanong sa kanilang mga isipan. Naisip ni Sister Liu kung iyon na ba ang bagong boss na nasa tabi ni President Xi. Naisip naman ng lalaking nakaitim na napakabata pa nito, mukhang nasa 20s lang. Habang ang general manager naman ay nagtatakang naisip na ganoon kabata pero nakabili na agad ng ganoon kalaking kumpanya. Nang makalapit na sina Shen Yuan at President Xi sa harapan nila, agad nagsalita si President Xi. Sa maayos ngunit seryosong tinig, binigkas niyang natanggap na ng lahat ang abiso. Sinabi niyang aalis na siya sa Jingfu family at nagpasalamat siya sa lahat sa suporta sa mga nakaraang taon. Pagkatapos noon, itinuro niya si Shen Yuan at ipinakilala ito sa lahat. Ibinulalas niyang si Shen Yuan ang bagong boss nila. Hiniling niyang ipagpatuloy ng lahat ang masipag na pagtatrabaho sa ilalim ng pamumuno nito, at binigkas pa niyang naniniwala siyang lalo pang sisigla at magniningning ang kinabukasan ng Jingfu Health.
Pagkatapos niyon, sinabi pa ni President Xi na si President Shen na ang mamumuno sa susunod na pagpupulong, at dahil may iba pa siyang kailangang asikasuhin, magpapaalam na muna siya. Matapos makaalis ni President Xi sa lugar, masiglang binati ni Shen Yuan ang mga empleyado at ipinakilala na rin ang kanyang sarili. Ipinahayag niya ngayong araw ay isang handover meeting lamang at wala pang ibang itatakdang trabaho sa ngayon. Maliban na lang sa HR Director at CFO na kailangang manatili, sinabi niyang lahat ng iba ay maaari nang bumalik sa kani-kanilang mga trabaho. Habang isa-isang umaalis ang mga tao sa opisina, mahinahong nagtanong si Zhong Yu, ang HR Director ng Jingfu Health, kung ano ang mga susunod na tagubilin. Ibinulalas ni Shen Yuan na kailangan niya ang financial statements ng kumpanya para sa nakalipas na 3 buwan, pati na rin ang buwanang HR reports. Sa narinig na iyon, agad na tumango si Zhong Yu at sinabi na ipapadala nila agad ang mga ulat sa kanyang email. Nagtanong pa siya kung may iba pa bang utos si President Shen. Habang dahan-daang umuupo si Shen Yuan sa kanyang upuan, mahinahon niyang tinanong ang dalawa kung gaano na sila katagal sa kumpanya. Agad namang sumagot si Director Zhong Yu na mahigit 5 taon na siyang nagtatrabaho roon. Sumunod naman si Director Liu at sinabi niyang 3 taon pa lang siya sa kumpanya. Sa narinig na iyon, maikli lamang ang naging tugon ni Shen Yuan. Ipinahayag niyang, mabuti, naiintindihan ko na. Maaari na kayong umalis. Pagkaalis ng dalawa, inilabas ni Shen Yuan ang kanyang cellphone at tahimik na nag-isip. Naisip niyang ang pamumuno sa isang kumpanya ay nakasalalay lamang sa dalawang bagay, kapangyarihan at pamamahala. Kailangan niyang obserbahan muna ang dalawang direktor upang malaman kung mapagkakatiwalaan sila. Ngunit sa huli, naisip din niyang ang mga pangunahing posisyon ay dapat hawakan ng mga taong kanya mismong mapipili. Matapos iyon, agad niyang tinawagan ang kanyang sekretarya na si Fu Yingqi. Pagkarinig sa tawag, mabilis itong sumagot at merespeto niyang tinanong si Shen Yuan kung ano ang kanyang ipag-uutos. Diretsyong sinabi ni Shen Yuan na halos tapos na ang startup-based project at maaari nang ipasa ang mga susunod na gawain kay Long Jingan, na mas angkop sa trabahong iyon. Idinugtong pa niyang simula bukas, gusto niyang pumasok si Fu Yingqi sa kanyang kumpanya, ang Jingfu Health. Sa narinig na iyon, labis na nabigla si Fu Yingqi. Naisip niyang may iba pa palang negosyo si Shen Yuan sa labas ng kanilang kasalukuyang proyekto.
At lihim pa niyang itinago ito ng napakahusay. Kaya't may halong pag-aalinlangan niyang binigkas, "Sandali, boss. May kalahating buwan pa bago magsimula ang bakasyon ko. May mga klase pa ako araw-araw." Ngunit kalmado lang si Shen Yuan. Ipinahayag niyang, huwag mo lang babagsakan ang mga eksam mo. Isa pa, hindi ba't magsisimula ang internship mo sa Oktubre? Maari mo na itong unahan ngayon. Ayaw mo bang subukan ang mas mataas na posisyon? Balak mo bang maging sekretarya habang buhay? Sa narinig na iyon, biglang nagbago ang ekspresyon ni Fu Yingqi. Mula sa pag-aalangan ay napalitan ito ng kasiyahan at determinasyon. Masigla niyang sinabi, "Boss, paanda lang ako. Ipadala mo sa akin ang address ng kumpanya. Hindi ako mahuhuli bukas." Pagkatapos ng tawag, sandaling napabuntong hininga si Shen Yuan at binalingan ang mga dokumentong ipinadala sa kanya. Naisip niyang narito na ang 3 buwang financial statements at buwanang HR reports, kaya dapat niya itong suriin. Habang binabasa niya, napansin niyang maganda ang kita ng dalawang fitness center at ng mga yoga studio. Maging ang pinakamahinang medical examination center ay nakakapantay pa rin sa kita, sapat upang hindi malugi. Ngunit naisip niyang ang problema ng kumpanya ay nasa sobrang dami ng tauhan, masyadong maraming walang ginagawa. Napansin din niyang sobra ang gastos sa buwanang online marketing at promosyon. Gayunman, hindi niya itinuring na malaking problema iyon. Naisip niyang hangga't hindi pa niya lubusang nakikilala ang bawat aspeto ng kumpanya, wala pang dahilan para gumawa ng matinding pagbabago. Sa ngayon, kumikita naman ang kumpanya. Ang pinakaimportante ay masiguro niyang maayos ang paglipat ng mga pangunahing posisyon. Matapos ayusin ang lahat, bahagyang ngumiti si Shen Yuan at naisip niyang tila tapos na ang mga usaping pangkumpanya. Kaya't minabuti niyang pumunta sa Guanting upang sunduin si Suzui mula sa trabaho. Mahigit isang linggo na rin mula nang huli niya itong makita, at napaisip siyang, kamusta na kaya ang makulit na batang yon? Makalipas ang ilang sandali, nakarating na rin si Shen Yuan sa kanyang kotse. Nagtatakang napatanong siya sa sarili kung bakit walang sumasagot sa kanyang tawag. Hindi niya maintindihan kung ano na ba ang nangyayari. Pagkasakay niya sa kanyang kotse, agad niyang tinawagan si Fu Zhengmei. Agad namang sinagot ni Fu Zhengmei ang tawag at tinanong siya kung bakit niya hinahanap si Suzui. Ipinaliwanag ni Fu Zhengmei na umuwi ito isang oras na ang nakalipas at sinabi raw ni Suzui na may family emergency. Muling nagtanong si Shen Yuan kung ano ang nangyari, ngunit sinabi ni Fu Zhengmei na tinawagan niya ulit ito makalipas ang ilang minuto pero hindi na sumasagot.
Hindi na nagsayang ng oras si Shen Yuan at agad siyang nagtungo sa bahay ni Suzui. Pagdating doon, mabilis siyang naglakad papasok. Habang paakyat siya sa hagdan, narinig niya ang mainit na pagtatalo ng mga tao sa labas ng apartment. Narinig niyang may nagsasabing wala namang dapat ikagalit, tubig lang iyon na tumatagas at mamaya ay titigil din. May isa namang boses na mariing sumagot, sinasabing si Zheng Liangfeng ay palaging matalas kung magsalita. At ngayon na nga siya ang may kasalanan, siya pa ang matapang. Mariin namang isinagot ni Zheng Liangfeng na wala siyang ginawang masama at tinanong kung sino bang bahay ang hindi nagkakaroon ng tagas ng tubig. May isa pang boses na sumabat, sinasabing tumagas na nga ang tubig mula sa bahay nito pero hindi man lang siya bumaba para sabihan ang mga naapektuhan. Dagdag pa nito, nang sabihan siya ng batang si Little Gia ay pinagalitan pa niya ito. Sa nakita at narinig ni Shen Yuan, labis siyang nabigla at hindi agad nakapagsalita. Galit na galit naman ang babaeng nakasuot ng berdeng damit habang sinasabi na walang modo si Little Gia dahil kumatok ito ng walang paalam. Sinabi pa nitong wala naman daw masama kung pinagalitan niya ito bilang ganti sa patay na ama ng bata. Dahil sa narinig, galit na sumiklab si Aunt Zhang ngunit agad siyang pinigilan ni Suzui upang pakalmahin. Mahina niyang sinabi na kalimutan na lang nila ang pangyayari, ngunit mariing tumutol si Aunt Zhang at sinabing kapag pinalampas nila ito, mas lalo lamang lalala ang ugali ng babae. Tumayo si Suzui at sinabi na ayaw na nilang palakihin pa ang gulo, pero hindi siya pinakinggan ni Aunt Zhang. Galit itong humarap sa babae at mariing ipinaabot dito na dapat ay humingi ito ng tawad sa bata dahil wala naman itong ginawang mali. Ngunit matigas pa rin ang babae at sinabing nakakatawa ang hinihingi ni Aunt Zhang. Ipinagtataka pa nito kung bakit siya kailangang humingi ng tawad. Sa sandaling iyon, hindi na nakapagpigil pa si Shen Yuan. Lumapit siya sa babae at seryosong ipinahayag dito na dapat humingi ito ng tawad sa bata. Nagulat si Suzui sa pagdating ni Shen Yuan dahil hindi niya inasahang makikita ito roon. Ngunit imbes na matakot, mataray na pinagkrus ng babae ang kanyang mga braso at mapang-asar na ipinahayag kay Shen Yuan na hindi siya hihingi ng tawad at tinanong ito kung bakit napakaprotektibo niya kay Suzui. Ipinahiwatig pa nitong baka may relasyon na raw silang dalawa at nagsama na bilang mag-asawa kahit hindi pa kasal. Hindi pinansin ni Shen Yuan ang mga patutsyada nito. Tahimik lang siyang lumapit kay Suzui at malamig na ipinahayag sa babae na pinagalitan nito ang bata kaya nararapat lang na humingi ito ng tawad.
Sa sandaling iyon, dumating ang anak ng Matare na babae sa eksena. Tinawag nito ang atensyon ng lahat at tinanong kung sino raw ang nagyayabang doon. Mayabang itong naglakad palapit kina Shen Yuan at nagtanong kung sino ba ito at bakit pinapahiya ang kanyang ina. Nang makalapit siya kay Shen Yuan, mayabang nitong tinapik ang balikat ng lalaki at patuloy na minamaliit ito. Ngunit hindi nagustuhan ni Shen Yuan ang pangmamaliit sa kanya, kaya walang pagdadalawang isip niyang sinuntok ito ng malakas sa mukha. Sa biglaang pangyayari, napatigil ang lahat ng tao sa paligid. Tahimik ang buong lugar sa kanilang nasaksihan.